Pag magmadali, easy lang. Aray ko. <laughs> Magandang hapon po. Ito po yung trabaho namin dito mga idol. Oh. Pagkatapos namin bunutan, ito naman sila maghahakot. Tinakarga sa kabayo tapos dinadala po doon sa tabi ng kalsada. Medyo malayo-layo din. Yung mga ilang minuto lakad mula dito hanggang doon sa mga may 10. Ay sa may, isipin nyo, may git 10 minuto din pala lalakarin. May t-shirt pa ng ano, tupad. <laughs> Saan kaya nakapanghiram ito? <laughs> Saan kaya nakapanghiram ito ng ano, long sleeve para hindi mainitan. Ayun. Okay. At kami naman po ay lilipat naman po ako sa ano, sa kabila. Sa kabila naman po ako. Ito'y pagtatapas na naman. Kaya samahan nyo ako. Ito po yung tapasan namin dito mga idol. Oh. Ayan oh. Ayan, talas oh. Medyo nasugat na nga ako. Ayan oh. Aw. Yung ating pamaypay. <laughs> Kailangan bitbitin na natin yung pamaypay natin. Ano, tara. Go. Paunahin muna natin sila. Oh. Dadagdagan pa yan sa kabila kasi hindi pa masyadong puno. <laughs> Aba, eh, antayin mo naman. Pag magmadali, easy lang. Aray ko. <laughs> Ayan, pababa po mga idol. Kaya dito po mga idol, hindi po masyadong ano yung kalabaw dito. Gawa ng pahon tapos palusong. Karamihan po talaga dito kabayo ang pinaghahakot sa kupras, ganyan po. Nyog na buo, yan, ganyan. Oh. Saging, yan din po yung kanilang pagkakargahan. Aray ko. Tayo pupunta na po doon sa, ano, sa ating pagtatapasan, ng ating pagbubunutan po. Ito'y magbubunot pa. Kaya pa-share lang po sa ating video mga idol. Sa mga hindi pa nakapalo sa ating page, ayun, pakipalo na lang po. Paki-like and share lang po mga idol. Maraming maraming salamat po. Oh. Andun. <laughs> Ayun. Meron pa doon. Tapos kabila. Ah. Baka sobra pa siguro yon. Dito, dami rin pong saging. Doon kami kanina nagbunot doon sa may parting taas. Tapos ngayon dito naman tayo sa baba.
Ang kilo po sa magtatanong po kung magkano ang kilo ng ganyan, niyog, buo. Mura lang po mga idol. 8 pesos lang po ang isang kilo. Kaya sa tatlong pirasong buo siguro, mga nasa 2 kilo yon. Tapos, 16 pesos lang. Mura lang po ang ano dito sa parteng Quezon. Aray ko. Ang daming ano, daming langgam. Mura lang po. 8 pesos lang ang kilo, grabe. Tapos yung kopras po ay nasa 30 ang kilo. Sortihan na lang po talaga pag umabot ng 38, pero matagal. Napakamura lang mga idol.